Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, pag-uusapan natin yung pelikulang Green Bones. So, dahil nabasa ko sa balita na ilalagay na nila yung pelikulang Green Bones sa Netflix. So, sa tingin ko, mas marami nang makakapanood ng pelikulang to. At yung pelikulang to, yung nanalo ng Best Picture noong twenty twenty-four na Metro Manila Film Festival at nanalo din ng iba pang awards tulad ng Best Actor, yung bida ng pelikula, at Best Supporting Actor. So, ibig sabihin, ito yung pinakamagandang pelikula ayon sa Metro Manila Film Festival. So, halimbawa, kung sa Hollywood, mayroong Oscars noong twenty twenty-four, nanalo yung Anora. Sa Pilipinas naman, yung Green Bones. So, yung pangunahing award, yung Best Picture, Best Actor, Best Supporting Actor. So, nanalo sila. Pero meron din ibang awards tulad ng Best Screenplay, Best Cinematography, at Best Child Performer. Ibig sabihin, gusto talaga ng mga, ng mga bumoto sa Metro Manila Film Festival itong pelikula. At kahit sa box office, mataas din yung kinita. Ibig sabihin, marami ring tao, maraming Pilipino, yung pumunta sa mga sinehan para panoorin itong pelikula noong Disyembre twenty twenty-four. Kaya sa tingin ko, dapat nyong panoorin itong pelikula para malaman nyo kung ano ba yung kinokonsidera ngayon sa Pilipinas na magandang pelikula. Kung ano ba yung mga award-winning na pelikula ngayon sa Pilipinas. So, ngayon pag-usapan natin ng konti yung plot ng pelikula. Hindi ako masyadong magkikwento ng detalye kasi ayaw kong magbanggit ng mga spoiler. Tsaka sa tingin ko, mas okay kung papanoorin nyo Kasi maganda na rin suportahan yung mga pelikulang Pilipino, lalo na yung mga ganitong klase ng pelikula na orihinal. Kasi hindi lagi na merong mga magandang pelikulang Pilipino, hindi lagi na merong mga orihinal at na interesante. So sa tingin ko, kailangan nating suportahan yung mga ganitong klaseng pelikula. At kung naghahanap kayo ng mga pelikulang Pilipino, yan, pwede nyong tingnan yung listahan ng mga pelikula noong twenty twenty-four Metro Manila Film Festival. Kasi meron mga orihinal na kwento doon, orihinal na pelikula na sa tingin ko maganda para sa industriyang, sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Halimbawa na itong Green Bones, yung iba pang pelikula, halimbawa yung The Kingdom, yung Himala, isang musical, Espantaho, at yung And the Breadwinner Is. So yun yung mga sikat na pelikula noong twenty twenty-four Metro Manila Film Festival. So yung pelikula sa Maynila at yung kwento at yung bida tungkol sa isang bilanggo. So si Domingo, yung pangalan niya, nakakulong siya sa kulungan sa Maynila. Tapos yung isa pang bida, yung prison officer, si Xavier. At yung isa pang bida, yung kapatid ng prison officer, yung kapatid ni Xavier na si Elise. So si Domingo, nakakulong sa kulungan at naghihintay siya ng parole para ipakita na nagbago na siya, na mabait na siyang tao, ganun. Pero may konflikto, may, may conflict sa sarili ni Xavier, yung prison officer. Kasi yung kapatid niya, si Elise, biktima ng gang violence. At iniisip niya na yung gang ni Domingo yung may kasalanan kung bakit namatay yung kapatid niyang babae. So, para sa kanya, yung gang ni Domingo yung dahilan kung bakit wala na yung kapatid niya, si Elise. So, ayaw kong magdagdag ng kwento kasi ayaw kong mag-spoil. Pero, yun yung simula ng pelikula, yun yung plot, yung mga bida, yun nga, yung nakakulong, at yung parang prison officer. At syempre, madami pang ibang characters, marami pang ibang tauhan sa pelikula kasi malalim yung kwento. Pero, yun nga, itong pelikula, itong kwento, tungkol sa redemption at yung mga biktima ng kawalan ng hustisya, at parang pinapakita din yung isang lipunan na hindi gumagana ng, ng maayos, ng epektibo. Kasi pinapakita din yung, yung pagiging lawless ng mga law enforcer na parang pinapakita yung lipunan ngayon sa Pilipinas. So parang isang social commentary sa estado ng Pilipinas ngayon sa tingin ko. At malaking tema din yung kapangyarihan, yung kasamaan ng kapangyarihan. Parang relevant talaga to, yung kwento ng kapangyarihan, yung kwento ng lawlessness, yung kwento ng mga kriminal at mga pulis, lalo na dahil yung drug war ni Duterte, kahit hindi na siya presidente, nasa balita pa din dahil meron siyang mga trial sa, sa The Hague, di ba? Yung gusto ko sa pelikula, yung talagang magandang acting ng mga artista at parang mararamdaman mo talaga yung nararamdaman nila sa pelikula at pwede itong makatulong sa atin na magkaroon ng empathy sa sitwasyon nila. So mas maiintindihan natin yung, yung sakit na pinagdadaanan nila sa kulungan, yung parang conflict sa sarili ng isang prison officer kasi pinatay yung kapatid niya, ganon. So may iba't ibang characters na sa tingin ko pwede tayong maka-relate at pwede nating maramdaman yung nararamdaman nila habang pinapanood natin yung pelikula. Kahit na isang oras at kalahati lang yung pelikula. At syempre meron ding parang philosophical undertones yung pelikula kasi yung usapan, yung moralidad at yung Machiavellian na, na tanong na gina-justify ba ng ends yung means. So pwede ba nating gawin lahat para makuha yung outcome na gusto natin kahit na mali yung paraan?
So sa tingin ko, yun yung matinding salamin sa war on drugs na okay, may mga epekto na maganda, sabi ng mga tao, mas ligtas na, pero gina-justify ba ng mga magandang outcome yung pagpatay sa mga inosente? So hindi ko alam kung sadya yung parallel na yon sa, sa lipunan ngayon sa Pilipinas. Hindi ko narinig yung mga interview ng nagsulat ng screenplay. Sa tingin ko siguro, kasi yun ang pinakamalaking issue ngayon sa Pilipinas. Pero yun, sana mapanood nyo. Gusto ko malaman yung opinion nyo, lalo na kung gusto nyo makita yung mga magaling na artista sa Pilipinas at, at yung isang social commentary na pelikula, sa tingin ko, tungkol sa sitwasyon ngayon sa Pilipinas. Tungkol sa hustisya, sa moralidad, at sa pagkatao mismo. Salamat sa pakikinig nyo. Pwede kayong sumuporta sa Patreon kung gusto nyo. Meron tayong mga <laughs> transcripts sa description. Libre lang. Maraming salamat at paalam.